Plano ng militar ng Estados Unidos na simulan ang paggamit ng libu-libong autonomous na sistema ng armas sa susunod na 2 taon sa hangarin na kontrahin ang lumalagong kapangyarihan ng China, inihayag ng Deputy Secretary of Defense ng US na si Kathleen Hicks sa isang talumpati noong Lunes. Ang tinatawag na Replicator Initiative ay naglalayong makipagtulungan sa depensa at iba pang tech na kumpanya upang makabuo ng mataas na dami ng abot-kayang sistema para sa lahat ng sangay ng militar. Ang mga sistemang militar na may kakayahan sa iba't ibang antas ng independyenteng operasyon ay naging mas karaniwan sa nakalipas na dekada o higit pa. Ngunit ang sukat at saklaw ng anunsyo ng US ay nilinaw na ang hinaharap ng salungatan ay nagbago. Ang edad ng mga robot na nakikipagdigma ay nasa atin na. Sa nakalipas na dekada, nagkaroon ng malaking pag-unlad ng mga advanced na robotic system para sa mga layuning militar. Marami sa mga ito ay batay sa pagbabago ng komersyal na teknolohiya, na kung saan mismo ay naging mas may kakayahan, mas mura at mas malawak na magagamit. Kamakailan lamang, ang focus ay lumipat sa pag-eksperimento sa kung paano pinakamahusay na gamitin ang mga ito sa labanan. Ang digmaan ng Russia sa Ukraine ay nagpakita na ang teknolohiya ay handa na para sa real-world deployment. Ang loitering munitions, isang anyo ng robot air vehicle, ay malawakang ginagamit upang hanapin at atakihin ang mga armored vehicle at artilerya. Naparalisa ng mga Ukrainian naval attack drone ang Black Sea Fleet ng Russia, na nagpilit sa kanilang mga crewed warship na manatili sa daungan. Sa kanyang talumpati, binanggit ni Hicks ang isang nakikitang kagyat na pangangailangan na baguhin kung paano nilalabanan ang mga digmaan. Ipinahayag niya, sa medyo hindi malalampasan na Pentagon Speak, na gagawin ng bagong programa ng Replicator. Ang pagdedekode nito, autonomous, ay nangangahulugang isang robot na maaaring magsagawa ng mga komplikadong misyon ng militar ng walang interbensyon ng tao. Ang ibig sabihin ng attritable ay mura ang robot na maaari itong ilagay sa peligro at mawala kung ang misyon ay mataas ang prioridad. Ang naturang robot ay hindi masyadong idinisenyo upang maging disposable, ngunit ito ay magiging makatwirang abot kaya marami ang mabibili at mapapalitan ang mga pagkalugi. Sa pangkalahatan, ang ibig sabihin ng maraming domain ay mga robot sa lupa, sa dagat, sa himpapawid at sa kalawakan. Sa madaling salita, mga robot sa lahat ng dako para sa lahat ng uri ng mga gawain. Ang misyon ng robot.
Para sa militar ng US, ang Russia ay isang talamak na banta. Ngunit ang China ay ang pacing challenge laban sa kung saan upang benchmark ang kanyang mga kakayahan militar. Ang People's Liberation Army ng China ay nakikita na may malaking kalamangan sa mga tuntunin ng masa, mayroon itong mas maraming tao, mas maraming tangke, mas maraming barko, mas maraming misil at iba pa. Ang US ay maaaring may mas mahusay na kalidad na kagamitan, ngunit ang China ay nanalo sa dami.